Laway ng isang ibon, isang mabisang gamot at bagay na maaaring matagal mo na ngang hinahanap na lunas sa iyong iniindang karamdaman. Ano nga kaya ang lasa ng laway ng ibon? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin at kilalanin ang natatanging ibon na nagtataglay ng pambihirang kakayahan, benepisyong pangkalusugan at kagamutang hindi mo inaasahan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Narinig mo na ba ang ibong kung tawagin ay baling sa sayaw o layang-layang? Isang klase ng munting ibon na hindi nga natin gaanong kilala, sapagkat ito di gaya ng karaniwang ibon ay hindi naman dumadapo sa sanga. Mapapansin mo lamang siyang lumilipad sa himpapawid tuwing dapit hapon na o kaya naman ay kapag hindi gaanong maaraw ang panahon. Ang layang-layang o swiftlet ay isang klase ng swallow sa pamilya nga ng Apodidae. Ang ibong ito ay lubhang kakaiba sapagkat imbes na mga straw, sanga ng kahoy o mga damo sa kagubatan ang gagamitin nila sa paggawa ng pugad, ay gagamitan nila ito ng kanilang mga laway na tumitigas nga kapag na-expose ng matagal sa hangin. Karaniwang matatagpuan sa Timog Asya ang mga baling sa sayaw na ito, na kilala nga at popular dahil sa ang pugad nito ang siyang tinaguriang pinakamahal na sopas na maaari mong matikman. Ang bird's nest soup na siyang delicacy ng mga Chinese. Pinaniniwalaan na ang pugad ng ibong ito o ng pugad ng baling sa sayaw ay mula sa inipong bula buhat sa dagat at sa mga laway ng layang-layang. Kung kaya naman ang lasa nito ay maaaring maikumpara o maihambing sa lasa ng mga seafoods.
Batid mo ba na napaka-rare at napakabibihira na lamang nitong mabili ngayon? Sapagkat tatlong beses lang naman sa isang taon maaaring gumawa ng pugad ang mga ganitong ibon. At idagdag pa nga na nagpupugad lamang sila sa mga gilid ng bangin o kaya naman ay sa loob ng kuweba na sadyang napakahirap ngang makuha. Kaya naman ang ilan ay handang gumastos ng limang libong piso o higit pa para lamang matikman ang lasa ng bird's nest soup na ito. O kaya naman ay ang tumataginting na two hundred twenty-five thousand pesos sa bawat kilo nito. Subalit ano-ano nga ba ang mga sustansyang taglay ng pugad na ito? Ang pugad ng layang-layang o baling sa sayaw ay mayaman nga sa protina, carbohydrates, calcium, sodium, iron, potassium at mga mineral na mainam na magpapalakas at magbibigay o magdadagdag sigla sa ating mga katawan. Kung kakain ka nito ay makakaiwas ka rin sa pagkakaroon ng lagnat o simpleng sipon man. Hindi rin masama kahit pa nga araw-araw kang kumain ng pugad na ito dahil mayaman ito sa collagen, amino acid, antioxidant at hormones na pinaniniwalaang mainam na makapagpapabata sa mga cells sa ating katawan. Lubhang maraming mahiwagang benepisyong hatid sa ating katawan ang pugad na ito. Kaya naman, nararapat na ito ay matikman mo. Sa mga probinsya nga ito ay ginagamit nila upang ipakain o ipainom sa mga bagong panganak para sila ay kaagad makabawi ng lakas. Ikaw, nakakita ka na ba ng pugad na ito? Isang klase ng uod, mas mahal pa nga raw ng tatlong beses kesa sa ginto? Dahil sa napakahusay nitong gamit at benepisyo sa kalusugan ng tao. Ano nga ba ang klase ng uod na ito? At bakit ito pinagpupuyatan at pinaghihirapang kunin ng maraming tao? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang kakaibang uod na ito na hindi lamang napakamahal ay napakahirap ding makuha. Ang uod na kung tawagin nga ay caterpillar fungus. Maaaring takot ka nga sa mga bulati at uod na makikita mo sa dahon at katawan ng kahoy. Subalit papaano kung makakita ka naman ng uod na tinutubuan ng kahoy sa kanyang katawan? Hindi ba't higit itong nakamamangha?
Ano ang gagawin mo kapag mayroong isang klase ng fungus ang pumasok sa katawan mo at kainin ka nga nito inside out? Marahil ay masasabi mo na sa pelikula lamang ito nangyayari. Subalit ganito ang sitwasyon ng pinakamahal na uod sa buong mundo. Ang mga uod na ito ng moth na kadalasang naninirahan sa ilalim ng lupa ang siyang kadalasang binibiktima ng fungus na ito. Matapos itong pumasok sa katawan ng mga uod, ay gagawin itong animoy kahoy ang katawan nito. At sa ulo nito ay sisibol ang animo na may sanga na uusbong sa ibabaw ng lupa. At ito ang isa na nga sa pinaka-rare na klase ng fungus na kung tawagin ay caterpillar fungus o Ophiocordyceps sinensis. Hindi lamang nakabibilib ang fungus na ito, kundi ito rin ay napakamahal at nagkakahalaga nga ito ng tatlong beses kesa sa presyo ng gold. Ang mga fungus na ito na caterpillar fungus ay matatagpuan kadalasan sa mga kabundukan sa Himalayas. Subalit matatagpuan mo rin ito sa mga Chinese market o mga Chinatown. Narito ang pinatuyong caterpillar fungus na thirty dollars ang bawat gramo at minsan pa nga ay aabot ito sa one hundred twenty-five dollars ang bawat gramo. Iyan ay sapagkat minsan lamang sa isang taon kung ma-harvest mo ang caterpillar fungus na ito, na kadalasan ay sa mga kabundukan ng Nepal, India, Tibet at Bhutan. Idagdag pa nga ang hirap nitong mahanap na iisa-isahin mo nga hanapin sa ilalim ng mga kapal na piraso ng damo. Ang uod na ito ay isang tradisyonal na gamot, lalo na nga sa mga Chinese. Ito ay mainam na nagpapalakas ng immune system at nagpapasigla ng katawan. Pinaniniwalaan rin na ito gaya ng Viagra ay maaaring gamiting aphrodisiac. Madalas nga nila itong isinasangkap sa mga lutuin, halimbawa na lang ay sa sinabawang manok. Ginagamit din ito bilang regalo o suhol sa ilang pagkakataon, sapagkat ito daw ay simbolo ng pagiging mayaman. Kung mas maganda ang klase at kalidad ng uod na ito at ang kulay nito, ay higit pa nga itong mas mahal. Noon ngang two thousand seventeen, ang pinakamagandang klase nito ay nabili sa halagang one hundred forty thousand dollars o tumataginting na pitong milyong piso sa bawat kilo.
Sa Tibet nga ay isa ito sa mga pinakamagandang source of income ng mga may bahay o misis ng tahanan. Kaya nga, maraming mga lokal at taga rito ang nahuhumaling na nga sa paghahanap ng uod na ito. Dito kaya sa atin sa Pilipinas, meron din kaya ng uod na ito? Ikaw, susubukan mo rin kayang kumain ito kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Anting-anting o bertud buhat sa kukun. Narinig mo na ba? Isang natatanging bertud na di tulad ng ilang mutya ay pawang kung saan-saan mo nga lamang maaaring makuha. Ang mutya buhat sa kukun. Hello, what's up? Your best here. Ikaw rin ba ay mahilig mangolekta ng mga espesyal na bato at mga talisman buhat sa kalikasan? Kung gayon, ang videong ito ay para sa iyo at tiyak na ngayon mo pa lamang maririnig ang kaalamang ito. Ano nga ba ang kukun? Ang kukun o kilala rin sa mga katawagang chrysalis ay isang natatanging bagay na kadalasang yari sa silk at bumabalot sa mga uod, sa mga pupa at mga insekto sa panahon ng kanilang larva stage. Stage o yugto sa kanilang buhay na kung saan mula sa uod ay magiging na silang ganap na paru-paro o mga insekto. Tandang-tanda ko pa ay madalas na nga itong nakikita sa mga nakabalot na dahon ng mga punong kahoy o minsan naman ay makukuha sa mga nabungkal na lupa. Espesyal ang kukun dahil ito ang yugto sa buhay ng mga insekto na kailangan nilang isuko ang lahat at sumilid sa kanilang mga kukun. Ito ay magsisilbi nilang proteksyon habang sila nga ay nagtatransform. Subalit kung iyong tatanungin, hindi naman lahat ng klase ng paru-paro ay dumadaan nga sa pagkakaroon ng kukun. Ang iba ay pawang mga pupa lamang at doon ay pumipisa upang maging ganap na paru-paro. Subalit alin nga ba rito ang mutya o bertud sa kukun? Ang uod ba mismo? Ang pupa o ang larva nito?
Ang mutya sa kukun ay ang mga pagkakataon na ang isang larva o uod ay nasa yugto ng pagpapalit nito ng anyo at habang ito ay nasa loob ng kukun, na kung magkataon ay hindi nila ito nalalampasan. Ang yugtong ito ay tuluyan na nga silang magiging animoy solidong bato o mga mineral na kahugis pa nga minsan ng uod o ng pupa. Kunin mo ito dahil ito ay maaaring magamit mo. Ang mutya sa kukun ay isang mahusay na pantaboy ng mga negatibong enerhiya at makakaiwas rin na maging lapitin ng mga masamang elemento. Mahusay rin ito sa paghahanap ng trabaho o hanap buhay at lalo't higit ay magaling na pampaswerte sa mga negosyo. Ibalot lamang ito sa bulak o sa pulang tela at ilagay sa wallet o lagayan ng pera. Isang pampaswerte na buhat sa kalikasan, buhat sa kukun ng mga insekto at paru-paro. At bukod pa rito ay lagi po nating tatandaan ang aral sa kukun, na matuto tayong isuko ang sarili sa Diyos at manalig sa kanyang mga plano para sa ating buhay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.